Mayroong mahigit seventy islands na matatagpuan sa Bohol at isa sa pinakamalaki at syempre ang pinakasikat na isla ay ang Panglao Island. Dito matatagpuan ang karamihan sa mga resorts and hotels na matutuluyan. Andito rin ang mga kilalang beaches na puntahan ng mga turista. Hindi ko na kayo bibitinin pa. Agad kaming sumabak para sa aming countryside tour. First destination, Corella Tarsier Sanctuary. Mula sa Panglao Island, forty-five minutes ang biyahe papunta sa bayan ng Corella. Dito, mas maayos ang kalagayan ng mga tarsier dahil hindi sila masyado nagagambala ng mga turista. Malaya din silang naninirahan sa kanilang natural habitat.
So ngayon nandito na kami sa natural habitat ng mga tarsier. And nag-iikot kami ngayon at naghahanap kung saan sila makikita kasama yung shooter namin.
Next up from Tarsier Sanctuary, ang pinaka-iconic destination naman ng Bohol, ang walang kupas na Chocolate Hills.
Alright, so andito na tayo ngayon sa Chocolate Hills. Mm. Ito yung first viewing area. So kung hindi nyo kaya umakyat doon sa second viewing area, pwede kayo dito. Maganda pa rin naman yung view dito. Siyempre pagkarating natin dito sa viewing area, kailangan natin muna magpa-check ng ating Q R code. Siyempre temperature also. Yun, tapos na. So makakapag-explore na tayo.
Thank you.
Thank you po. My first time was twenty seventeen and, uh, nung pumunta ako dito, napakaraming tao na umaakyat. Pero ngayon, kami lang yung grupo na pumunta dito. Kasi, uh, medyo mahirap pa talaga mag-travel. Pero mas organized and centralized na yung system nila. At nandito na tayo sa pinaka-viewing deck. At ako yung pinakauna na <laughs> nakaakyat dito. Wow! Walang kakupas-kupas, ang ganda ng Chocolate Hills.
Nabitin ba sa naggagandahang view? Maaaring masubukan ang A T V adventure sa paanan ng Chocolate Hills. Kung extreme adventure ang hanap mo, bagay na bagay ka dito.
Alright guys, so bago tayo mag-start sa ating A T V adventure, binigyan tayo ng helmet for our protection. And meron din tayo dito ng um, hairnet. Meron din tayong, um, raincoat. Hindi naman sa ulan pero expect na ang trail ay magiging maputik daw talaga. So para maprotektahan yung mga suot nating damit, kailangan natin isuot to. Meron din sila ditong tsinelas na binigay sa atin kasi kung nakasapatos ka, eh mapuputikan yung sapatos mo kaya kailangan magpalit ka ng tsinelas.
Ayan, at nakabalik na kami dito sa starting area and as expected, napakaputik. Pero kung gusto nyo naman ng walang raincoat kasi medyo mainit din kapag nakasuot ka nun, pwedeng pwede kasi may liliguan naman dito or pagbabanlawan. So ayan, sobrang enjoy and uh, sobrang unforgettable ito.
Matapos mag-enjoy sa Extreme A T V Adventure, wala nang iba pang masarap gawin kundi ang kumain. Papalampasin ba naman natin ang Loboc River Cruise? Siyempre, no, no, no!
Malipayang pag-abot mga bisita, malipayang pag-abot mga turista. Mag-welcome kami kaninyo, kami mga Lubukano.
Ngayong hindi pa tuluyang nawawala ang pandemya, hindi rin muna pinapayagan ang mga buffet sa Loboc River Cruise. Bagkus, naka-plated ang mga pagkain isiserve sa inyo. Sulit pa rin naman dahil bukod sa masasarap na ihahain, ay tiyak na busog na busog rin sa ganda ng mga tanawin. Kung akala nyo, napuntahan nyo na lahat ng magagandang atraksyon sa Bohol, siguro'y nalampasan nyo ang misteryosong ganda ng Anda. Hindi lang mga beaches ng Panglao ang may pagmamalaki ng Bohol. Andyan din ang bayan ng Anda na pinagpala sa dami ng mga white sand beaches. Kung dati-rati, hindi napapansin, ngayon lumilikha ng ingay sa turismo ang bayan kahit na medyo may kalayuan ito. Unti-unti na rin dumadami ang mga resort sa iba't ibang bahagi ng bayan. Marami nga nagsasabi, kung hanap mong araw ay tahimik na bakasyonan, abay Anda ang inyong puntahan.
Please protect us. Panalipdi kami. Tabangi kami.
Ang inyong nakita ay paunang ritual para sa misteryosong lugar na aming pupuntahan.
Okay.
Mula sa sentro ng Anda, ilang kilometro lamang ang layo nito. Ang lugar na ito ay tinawag na Lamanok Island. Ang Lamanok Mystic Island Tour ay hindi lamang para makita ang mga naggagandahang view, kundi para dalhin ka rin sa mystical history ng lugar.
Dahil magmula noon hanggang ngayon, hindi pa rin kumukupas ang mga paniniwala at mga kinagisnang gawain sa sagradong lugar na ito.
Kita mo yung mga bagay diyan, mga bagay yan na uh, yung mga babaylan ay patay na, tapos wala nang susunod sa kanyang pamilya. Walang tumatanggap. Kaya kanilang dideposito dito. Type painting.
Misteryoso man ang naturang isla, pero bukas ang Lamanok Island para sa mga gusto ng kakaibang experience.
Tatay, bakit siya tinawag na Lamanok Island?
Kasi karamihan nakakasundo sila sa manok.
Pag-aalay ng manok sa mga spirito at mga diwata ang kadalasang ginagawa kung ikaw ay may kahilingan, para sa mga taong may sakit at para sa masaganang ani. Binansagan din ang naturang lugar bilang Cradle of Civilization of Bohol dahil sa mga archaeological artifacts na nadiskubre dito.
Nandito tayo sa Red Hematite Painting. According to the archaeologists, yung Red Hematite Painting ay pinintura ng kanuno, kalululuhan.
Ilan din sa mga kuweba dito ay nagsilbing libingan ng mga sinaunang taong nanirahan sa lugar. Sa dami ng mga kwento at misteryosong kaganapan sa isla, tiyak maraming kaalaman at kwentong tatatak sa inyong mga isipan. Mula sa mga sikat na puntahan, masasarap na pagkain, magagandang tanawin at maging mga kwentong nababalot ng hiwaga. Hindi maikakaila na ang Bohol ay siksik sa dami ng mga pwedeng madiskubre at mga karanasang hindi mo malilimutan. At ngayon, sa panahon ng makabagong normal, siguraduhin sundin ang mga bagong patakaran. At syempre, iba yung pag-iingat pa rin ang isaalang-alang.
This is Juan, and that's a story!